ibigay yung kabayo puyat Dan guys nandito kami sa Rihina Rika ayun jowa ko

Oh, pa? tama pa. Ito <laughs> na, dalawa tala eh. Para ilahin na lang kita eh. So, kakapit, kakapit. Dito, dito. Saan <laughs> <laughs> <Cute> niya? <ng bata. laughs> I see the mountain. Eh, nakahingan. Okay. Oh, Ayan muna natin guys.